Yun sila guys, oh. Toink. Ayan si Kamaster. Ayan Kamaster. Hinay-hinay lang. Ayan na siya. Oh. Kapit na. Tugs. Nagkahan mo kasi hang against the light yun. Meron pa dun, oh. Sana hindi na naman putol yung ang aming pabigat. Kasi wala na kaming pabigat. Pag nawala yun, uwi na kami. Ay,
Ano ito, ito puntahan. Tayo sa pigit di. Hindi naman ito eh. Bangot to na. Ano ito gamit eh. Kailangan to ng taarap didan.
yan si Kamaster. Oh, dalawa guys. Matambakol. Isinot. Isinot sa ring. Pasok. Meron pang isa. three, three points na naman. three points. Oh. Naman.
Kabila na naman.
Hindi na matambakol yan. Oh. Tambakol. Ayan pa yung isa, oh. Isinot na naman sa ring. Oh, three points. Ayan naman. Pangalawang tira. Tinira naman sa ring. Pasok.
Pero na.
Pirena. Guys. Yun. Shoot sa ring. Ayan naman siya guys, oh. Ooh. Baka makita ka ni Pirena. Isan mo. Shoot sa ring. Pasok. Ayan guys. Tatlo. Toink. Tatlo na yun guys. Meron pa yan sa loob. Yun, Pirena. Shoot na.
Yan. Dalawang matambakol. Yan.
Pero malalaki.
Yung is, yan yung isa. Yan siya guys. Shoot na naman three points. Yan. Yan, malalaki yan. Huli na ka, master. Shoot na naman. Panay three points ah. Oo.
Oo, sa.
Isa, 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 isa. Yan, tingnan ka, master.
So yan.
Shoot mo na naman. three points na naman. Oh, yan na naman. Yan na naman siya. Oh. Yan guys. Shoot na naman. three points na naman. Oh.
Dalawa na yun.
Yan. Pang tatlo yan o pang apat.
Ang tatlo.
Ooh. Yan, malalaki yan guys. Big size yan. Shoot na naman. Oh, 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 oh.
Dagdagan natin yung ano niya.
Yung, oh, pa, kasi mo na lang. Para masaya. Guys, ayan na naman siya guys. Uy, against the light.
Ano pa na di ba intek pa?
Kanon na.
Kamatin lang. Kamatin ni Terena.
So, na kayo, iti. <laughs> Papababa pa lang kit. Terima ngalan ako na.
Pagpapakit so.
Oh, ako na yung manong wala ko.
Kadabat ko pangalayan tang mape.
Ayan na naman si Kamaster. Sige lang Kamaster. Galingan mo Kamaster. Shoot sa three points. Yan. Shoot pa rin sa ating basket. Tube.